Hello everyone. Naku, talaga namang sobra dami nating, ah, alam ko marami sa atin dito ang talagang nawindang 'no, na inendorso ni Imee Marcos si V ni naku, baliktad tuloy. <chuckles> Na inendorso ni V P Sara si Imee Marcos 'no? Bakit kaya? Naku guys, makinig tayo kay Harry Roque kasi may punto talaga siya kung bakit ginawa 'to ni V P Sara. Kasi nga naman kailangan niyang unahin yung pwesto niya kasi hindi talaga natin mapapabalik si P R R D 'no, kung natanggal talaga siya sa pagka-vice presidente. Kaya guys, mas mabuti ng manigurado. Pero I know talaga, I know, I know I trust V P Sara in this. Hindi na siya magpapabudol tulad ng dati. Pero basta guys, maniwala tayo sa kanya. Dito yung, ah, opinyon ni Harry Roque.
Sana nga po. Pero ang tanong ngayon is, ngayong inendorso na ni Inday Sara si Mangga Imee Marcos, iboboto ba natin siya? Pero bago natin sagutin yon, bakit nga ba ang Inday Sara ay nag-endorso pa kay Imee Marcos? Isa po talaga ako sa nagtanong sa kanya. Yung matapos siya na sampahan ng kung ano nung kaso ng uh, um, House of Representatives, kung talagang baka maya-maya eh, mag-endorso na naman siya ng Marcos. At sinagot din niya ako, gaya ng sinabi niya sa buong daigdig, never again sa Marcoses. So bakit kaya nag-endorso na naman si Inday Sara sa mga Marcoses? Well, alam niyo po, naniniwala ako sa loobin talaga ni Inday Sara, never again to the Marcoses.
Yes.
Pero ang ama naman niya nakakulong sa dahig. Siya ay ginigipit, siya ay na-impeach, at siya ay dadaan sa paglilitis sa Senado. So kung siya ay nag-endorso kay, uh, Inday Sa- kay Imee Marcos, siguro naman may dahilan po ang ating Inday Sara kung bakit niya ginawa yun.
Yes.
Now, pag-aralan natin, isa-isahin natin ang mga posibleng dahilan. Well, narariyan na yung kanyang uh, impeachment trial, no, na kung saan lilitisin siya ng uh, uh, Senado, no? At alam naman natin na kinakailangan ni uh, Inday Sara ng at least uh, walong senador na boboto kontra sa impeachment para siya ay manatili bilang isang vice president. E bilangin natin ilan ba yung susuporta kay Inday Sara sa impeachment. Ang sigurado dyan ay yung um, tatlong P D P, si Robin, si Bong Go, si De La Rosa. Okay? Yan naman po ay siguradong, yung dalawa dyan ay siguradong mananalo na. Ngayon, na-endorso na rin ni Presidente, ni V P Sara si Camille Villar. Siguro naman si Camille Villar, boboto na rin sa kanya. Sino pang posibleng bumoto kay Inday Sara?
Yes, si Camille Villar.
Nandiyan si Joel Villanueva. Sigurado naman po yan, boboto kay uh, Inday Sara Duterte.
Yes.
Tapos, nandyan din si Alan Peter Cayetano.
Hindi masyado magkasundo itong dalawa, pero dahil naging vice presidente naman ni uh, uh, Tatay Digong si Alan Cayetano at nagsasalita ngayon, sigurado naman po ako na si Alan Peter Cayetano hindi rin susuporta sa pagtatanggal kay V P Sara.
Mm.
Nandyan din si yung kapatid niya, si Pia Cayetano, na bagamat hindi pa nai-endorso ngayon Inday Sara, eh tingin ko may endorso rin.
Yes.
So posibleng pangwalo ay si Imee Marcos, ngayong siya ay na-endorso na. Siguro naman eh kapag na-endorso na si, ngayon na-endorso na ni uh, uh, V P Sara si uh, um, Mangga Imee Marcos, eh talaga namang at least maninindigan si uh, Manang Imee na hihindian niya ang anong tangka para tanggalin sa pwesto ang ating Vice President. No? Sana nga naman po. No? So anyway, so ganyan po ang analysis ko.
Yes.
No? Unang-una na kailangan ni Inday Sara, it's the fight of her life. Kinakailangan talaga na siya po ay hindi matanggal bilang Vice Presidente. Kasi pag siya ay natanggal sa Vice Presidente, mawawala yung resources ng kanyang opisina, mawawala rin yung kanyang visibility as Vice President.
Tama.
No? At magiging mas madali na Marcos forever ang, ang, ang mga Marcoses.
Yes.
No? Pero bukod pa sa impeachment, ano pang mga dahilan kung bakit uh, kaya inendorso ni uh, V P Sara si uh, Imee Marcos? Well, bukod po po dyan, eh, narariyan yung naging papel ni Imee Marcos doon sa investigasyon sa kung paano nakidnap ang uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ako naman po ay ako'y sumasang-ayon doon sa sinabi ni uh, Mama Honeylet na ano pa bang gusto niyang malaman? Eh, alam naman ng lahat, nakita naman natin sa telebisyon kung paano ginawa yung kidnapping ni uh, Tatay Digong. No? Eh, totoo po yan. Pero at least lumabas yung mga detalye kung sino-sino talaga ang mga nagplano. At ngayon lumalabas talaga na bagamat inaako yan ni uh, Secretary Boying Remulla, eh talagang ang order ay nanggaling talaga sa Malacanang at the highest level. At alam natin na ang ginamit nilang instrumento ay isang tao na napakalapit sa First Lady natin ngayon, kay Liza Araneta Marcos, itong Ambassador Lacanilao, na ang kanyang opisina pala ay Special Envoy to, on Transnational Crime, sila nakipagtulungan sa Interpol.
Correct.
At nalaman natin na wala naman talagang Interpol Red Notice, meron lang diffusion notice na Pilipinas pa ang nagpadala.
Yes.
So ibig sabihin, parang humingi ng tulong ang Pilipinas sa kanyang sarili para iparesto itong si Tatay Digong.
Yeah.
At nalaman din natin na talagang uh, bagamat uh, sinasabi ng mga kapulisan ang order na isakay sa eroplano si Tatay Digong ay nanggaling sa P N P chief, eh hindi naman para desisyonan lamang ng P N P chief yan. Siyempre, yan po ay plano talaga ng presidente mismo at wala nang iba na po pwedeng masisi sa ganyang mga pangyayari.
Correct.
So, totoo po ang sinasabi ni Ma'am Honeylet na alam na naman natin mga pangyayari, pero sa pamamagitan ng ganyang uh, pagkakaroon ng uh, hearing, eh nadetalye kung ano yung mga karumal-dumal nga na mga pangyayari dyan sa, sa Senado. No? So, let's give credit where it is due dahil po pwede naman na nagbingi-bingihan at nagbulag-bulangan din si uh, um, Imee Marcos, pero siya naman po ay nanindigan.
At siyempre, siya po ay bumitiw na rin sa alyansa. So kaya nga po, onse na lang ang kandidato ng alyansa dahil umalis na nga po si uh, Imee Marcos sa opisyal na uh, kandidato ng alyansa.
Mm.
At tama lang naman siguro na arugain ni V P Sara. Pero ano ba tingin nyo? Sa tingin nyo ba ay tinuturing talagang malapit na kaibigan ni uh, Inday Sara itong si uh, uh, Mangga? Well, alam nyo, yung sandaling nagkasama kami sa Hague, nagkaroon ako ng bagong perspective dito kay uh, V P Sara. Meron pala siyang distinction sa mga tunay na kaibigan at ang mga tunay na kaibigan niya ay hindi talaga nasa larangan ng politika at meron din siya mga political friends. At sa tingin ko, ang tingin niya kay Imee Marcos ay political friend na talagang alam naman niya na mga political friends ay narariyan lamang kung meron din silang silbi sa iyo. At hindi ito yung mga tao talaga na pagkakatiwalaan mo with your own life. So sa tingin ko, ganyan ang tingin ni Inday Sara kay Mangga. Hindi para uh, pagkatiwalaan si Mangga sa kanyang buhay, pero alam niya na sa politika, eh talagang kinakailangan lang magkaroon ng alyado. Kumbaga, scratch your back, I'll scratch your back. Ngayon, nangangailangan ng suporta si Imee Marcos. Siyempre, tinulungan siya ni Inday Sara at, at inaasahan naman natin na bagamat minsan nang nabigo si Inday Sara doon sa kay Imee Marcos dahil ginamit nga siya para manalo at talaga namang wala namang uh, masyadong nagawa si Inday Sara, si Imee Marcos para itigil yung mga maiitim na bak, balak ng kanyang kapatid at ng mga kaalyado ng kanyang kapatid, eh kahit papano, eh magiging kakampi ni Inday Sara itong si Mangga Imee Marcos.
Yun naman pala. Pero guys, naku, nasa talaga nasa dulo talaga ng isip ko 'no, paano na lang kaya 'pag nanalo 'yan, tapos hindi tutupad sa usapan 'no? Tulad ng kapatid niya na akala ni V P Sara is unity and continuity, yun pala ano, bagoong Pilipinas. Tapos ito na naman si Imee Marcos baka 'pag nanalo 'yan, yun pala, hindi pala boboto sa impeach ah, boboto pala siya sa impeachment. Hindi pala siya against 'no? Yun lang talaga guys, naku ang hirap. Ang hirap din. Kaya guys, naku anong ma anong masasabi ninyo? Ano ba sa tingin niyo dapat nating gawin, iboboto ba natin or hindi? Naku, ewan ko na lang guys, tulungan niyo po.